Ngayon, eh, meron tayong makikilala. At sino yan siya?
Sino yan siya?
<laughs> Malalaman natin kung ano nga ba yung mga nakikita-kita niya. Diyos ko, kwentong katatakutan ito sa ating Bida Yan Siya.
Oo. BidaYanSiya.
At ang makakasama nga natin ngayon via online, ano, itong si Ma'am Freya Gaia.
Ayun.
Magandang umaga po.
Hello, good morning. Good morning, Miss Bea.
Good morning po, Ma'am Freya. Kamusta po kayo dyan?
I'm so very, very fine. Kamusta kayo?
Eto, medyo natatakot na po, no? <laughs>
Oo, mamaya nga parang may <laughs> oo.
Oh, medyo nagdidilim po yung ating kapaligiran.
Paningin.
Oo, kasi nais po sana kasi namin malaman.
<laughs>
Hindi na.
Yes, oo, kasi nga 'di ba uso ngayon yung mga nagpapakita daw, mga
Oo.
Yes.
ganyan. So usapang third eye tayo, Ma'am
Oo.
Ah.
Freya. Kayo po ba ay merong third eye?
<laughs> Sige ba? Yes, I have that gift of third eye since I was a child. So I am really, really thankful for the gift.
Paano po ito nag-umpisa, Ma'am Freya?
Mm.
Ah, nag-umpisa ito nung kabataan ko na nung una sabi ko, bakit parang ako lang nakakakita ng mga I thought it's tao sa aming garahe. Pero nagulat ako kasi kakaiba yung suot nila, no? So parang sa akin eh parang pag ikinuwento ko to sa kapatid ko o kung kanino man, baka sabihin, eh, alam mo yun, pag ang fear ko is pagtawanan ako, kakaiba ako, yung ganon.
Mm.
So later on, I realized na parang ako nga lang ang nakakakita nito. And then, mas tumatagal, mas dumadami o mas nagiging clear sa akin yung
Mm.
Mm.
nakikita ko. Like, oo, na parang minsan, noong una nakita ko, parang una puro ang daming usok, no?
Mm, mm.
Hmm.
So, I thought, nasusunog yung sasakyan ng kapitbahay namin na pinatakbo ko pa yung sabi ko, tingnan nyo, nasusunog.
Oo, oo.
Ayun pala, sa view ko, yung sight ko, is iba na yung nakikita. So, mas nagiging deeper na yung usok na yun is yung pala yung maraming kaluluwa na nakikita ko sa paligid natin.
Ah.
Oo.
Ganon, yung mga eksena.
Ma'am,
Yeah.
Oo.
<laughs>
oo. Ma'am, nabanggit niyo ho kanina na nung una parang, takot ka, baka lokohin ka. So nung mga first time mo itong mga nakikita, ano po, parang may denial ba na, "Ay baka oo, guni-guni ko lang," gano'n po?
Guni-guni ko lang, oo.
Well, I was thinking that also na baka guni-guni ko lang to kasi nga ako yung nakakakita. Tapos yung denial, well, it's something like natatakot akong sabihin sa iba kasi baka isipin na naloloka ako, yung gano'n. Kasi ba't ikaw lang nakakakita, di ba?
Mm.
Yung mga ganyan. Eh, ba't mo sinasabi yan? Baka nababaliw, <laughs> baka sabihin nababaliw na ako. So yung fear of, na, ano, yung ano yung sasabihin ng ibang tao, parang fear of rejection at first, no?
Mm.
At first when I was younger. But then, Eh, kasi nga mahilig akong mag-research about that eh.
Mm.
Kahit hindi pa uso ang internet nung kabataan ko, marami akong mga binabasang libro about that.
Oo.
So, lumawak yung awareness ko about it.
Mm. Ma'am Freya, ano, paano po nakukuha ng isang tao ang pagbubukas ng isang third eye?
We always say that everybody has a third eye. Yun nga lang, it's something na parang naka-open ba talaga to na gamitin mo? Or talagang accepted mo ba to? Kasi may mga tao na may mga third eye na wala naman silang nakikita. Pero malakas yung pakiramdam nila, malakas yung kutob.
Hmm. Ha, meron ako niyan.
Oo. Merong mga third eye, oo, di ba, na wala naman silang nakikita, pero they are given signs through dreams.
Mm.
May mga napapanaginipan sila.
Oo.
So pwede silang maging guide kasi napanaginipan ko na to, eh, mangyayari to. So pwedeng magbigay sila ng babala.
Mm.
So iba-iba tayo ng level ng third eye ng paggamit. So yun, may mga malalakas ang kaba, pakiramdam, intuition.
Mm.
So everybody has a third eye. Kung saan, para saan lang to, yun ang dapat ma-discover ng bawat isa.
I see. Ma'am Freya, kayo po ba meron na kayong isang very memorable experience and scary memorable experience ng pagkakakita ng isang elemento or whatnot?
Experience. Mm.
Marami, <laughs> marami talaga. Kasi when I was younger, naisama ako ng aking, I treat him as my mentor sa panggagamot, no?
Mm.
So ibig sabihin, medyo mabigat 'yon at saka mas mabigat na response, parang responsible ka dapat kasi
Responsibility.
Mm.
gagamot ka eh, di ba? Kahit nung time na yun, so nakikita mo yung mga nasasapian, yung mga ganong klaseng
Oo,
Oo.
eksena, di ba?
opo.
At saka yung mga entities na parang you can really never imagine na meron palang ganon. So, the tikbalangs, the kapres, they are all true. Siguro pag kaya ko lang siyang i-drawing, there are other things na hindi makapani-paniwala.
Mm, mm.
Ang mga eksenang nakakapanindig balahibo is yung one time, kakagaling ko lang na work, so gutom na gutom ako, kumakain ako, biglang may nakatayo sa side ko na babaeng duguan. Okay?
Seryo as in kitang-kita po talaga yung
So, <laughs>
Mm.
itsura niya?
yes, kasi it's like she just passed away from an accident and parang she's asking for help through prayers.
Ay. Mm.
Kasi wala naman ako ibang pwedeng gawin. Ano, magsusolve ako ng crime?
Yeah.
Though other countries yata, parang ginagawa yun eh, no?
<laughs>
Parang to check what really happened.
Mm.
But I am not into that eh. I don't want to do that. So sa akin, yes, I will help you through prayers.
Mhm.
Ganon. So yung nakikita ko yun, medyo syempre tao rin, di ba? Kahit nasanay ka na nakikita yung mga yan, may gulat ka pa rin. <laughs> I'm still human.
Yes.
So nagugulat ako na parang, oh my God, merong ganon na duguan sa tabi mo.
Ba't bigla na lang
Oo, oo.
O, tas yung sa hagdan namin noon sa bahay, we have talagang mga alaga na nandun na parang biglang, minsan biglang makikita mo sa hagdan kalahati siya.
Aggressive.
O yung
Ay.
Oo.
kalahati lang ng katawan niya, yung white lady na yun. <laughs> Yung ganon.
Oo.
And the duendes, I saw them, they are mas mabait, may mababait, may fierce na minsan may takot ka rin kasi syempre iba yung world nila eh sa world natin, parang gano'n.
Oo. Opo.
Or iba yung parang multiverse, <laughs> parang ganyan siya, ibang level yon.
Totoo. Oo. Spider-Man? Chos.
So marami akong takot din na, well, more on gulat, 'di ba?
Oo.
Lalo na pag nasa mga for example, yung school namin when I was in high school, no, and we visited there with my friends.
Mm.
Nung open na open na talaga yung third eye ko, sobrang ang dami kong nakikita na mga, not just the madre, in school, but a lot of things kasi katabi nun ospital eh, UERM <laughs> that time.
Mm. Mm, mm. Yes.
So, parang pumapass through silang ganon. So, lalo na pag ospital, until now, I can say, ang dami.
Madami po?
Until now, I can say, takot ako. May fear ako. Well, not really fear, but kasi sobrang dami ng negativities eh.
Oo.
So
Yes.
Mm.
parang, I want to shield myself from all those negativities ko. So kung maiiwasan ko pumunta ospital, hindi talaga ako pupunta.
Mm.
Kasi nga, yon. But you have to, if you have this kind of gift, you should also know how to shield or block yourself from negativities.
Mm, mm.
Kasi kung hindi, delikado yon.
Yes, pero ano pong payo
<laughs>
Oo.
natin sa mga nag-uumpisa pa lang na nagbubukas yung third eye nila, nagkikita na,
Oo, nag-e-explore.
Oh.
and yung advice po ninyo para they can live through seeing entities?
Mm, those.
Oo.
Okay. A lot of people that I heard, natatakot sila, gusto nilang ipasara yung kanilang third eye kasi daw parang maloloka daw sila sa mga nakikita nila. But you know that once you really know how to control your third eye, it's like a TV eh, a TV screen you have here.
Mm.
Kasi because sinasabi, ang third eye is located here, di ba?
Yes po.
But so for me, it's like a TV screen that you can turn on and off. So you can live like a normal life na wala kang nakikita, 'di ba?
I see.
But once you ask me, sabi mo, "Uy Freya, anong nakikita mo dito sa bahay namin?" Automatic yan, bubuksan ko at sasabihin ko sa'yo, sinong katabi mo, anong meron dyan, anong meron sa bahay mo. Ganon, ganon na kapag ka you know how to control it na. So yung mga bago o magsisimula pa lang, they have to embrace their gift. It's God-given gift na they have to be thankful for, but they have to know Anong purpose nito?
Mm.
Para saan nga ba to?
Yeah.
Diba? Kaya ako, nung later on, I know I have this gift. So yun, I give prayers sa mga nawawalang kaluluwa, yung mga ganyan.
Mm.
And siguro nga, because that's the reason why I also became a <laughs> tarot card reader, because you have that intuition eh.
Mm, mm.
Yon. So, sa mga bago pa lang, they need to accept and unti-unti, sasabihin nila sa mga kaibigan nila or not, or pipiliin nila yung mga taong sasabihin nila na meron silang ganong gift.
Mm.
Kasi hindi lahat maiintindihan yan or naniniwala sa ganyan.
I see.
Yes naman.
May question lang po tayo dito, Ma'am Freya, ano, yung
Mm.
Sure.
astral projection daw po ba, part yun ng third
Eh, pareho lang
Yes.
eye?
din.
Well, when I was doing that astral projection kasi, I didn't know that I have the third eye already. So, it's interconnected also. Kasi the astral projection, when you do that, you can see the world in a different level. And also, yung fear ng iba dyan, ay, ayoko mag-astral kasi baka maligaw yung kaluluwa ko.
Hindi makabalik.
Hindi na ako makabalik, mamatay na ako.
Mm.
Of course not. You have that silver cord lining connecting your body to your astral self. So, walang maliligaw <laughs> sa mga ganyan. So, it's interconnected, no? O may connection yan. Kasi how can you see that outside world, sabihin na natin outside world, if you don't have that gift?
Mm. Eh, ma'am, more than just seeing ano, yung mga entities ho natin, ano ba yung talagang pinaka-powerful na lang po at ano po yung mensahe niyo ngayong mag-uundas ho, ma'am?
Mm. Yes.
<laughs> Ngayong mag-uundas, no, sabi nga, sa lahat ng lugar na pinupuntahan natin, sa opisina man, sa bahay, o kung saan man, marami tayong hindi nakikita. Yung iba nga talagang hindi natin alam kung mababait, they are strong, mapanakit, yung palagante. So if you are not sure sa mga pinupuntahan yung lugar kung safe ba, clean ba, or na-cleanse ba, you have to say tabi-tabi po. <laughs> It's still good to say tabi-tabi po.
Yes.
Yan sa mga may puno, mapunong lugar, masukal na lugar, you have to say that. And we have to accept na hindi lang tayo talaga ang naninirahan sa mundong ito, but there is another level or other entities na kasama natin. No, we have to accept that. Yun lang, talagang we have to be careful na, okay, merong duwende here na mabait or hindi mabait. So we have to live with them also. And how?
Mm.
That's something na we have to find out also. Yon.
Ayan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Freya, sa oras po na binigay ninyo at maraming salamat sa mga kaalaman patungkol nga po dito sa third eye.
Mm.
Thank you so much po.
Thank you so very much. Thank you. Thank you.
We're looking forward to be talking to you again soon.
Yes.
Yes, thank you.
Oo, in our astral projections.
<laughs>
<laughs> And <laughs>
Oo.
Oh, sure.
chika lang. <laughs> Maraming salamat and once again, that was Ma'am Freya Gaia, isang clairvoyant.
Sige. <laughs>
Thank you very much.
Mm.